Yung pera madaling maubos, pero pagkatiwala, hindi ko na maubos.
Kano ba to, boss? Sa dito?
Yun ang number one importante.
Okay, let's go! Makipaglaro na naman tayo Jack and Poy sa mga taga-Earth. Panoorin nyo!
Tignan ko muna, tignan ko muna yan. Ano ba yan? Anong tiger eye yan? Magkakaroon ba ako ng kapangyarihan dito?
Galing sa bundok, sir.
Ha?
Kumbaga,
Mga perlas
Ano?
pamporma mo lang yan.
po yan, sir.
Ha?
Pamporma.
Pamporma?
O, Tiger Eye po yan.
Mga taga saan ko? Tatlo kayo. Saan kayo nang, saan kayo nang galing?
Zamboanga, sir.
Zamboanga. Ano? Ah, paano kayo napunta? I mean,
Eh, kan, sa sana po na...
Bako ma, bako, ito naman.
ha?
Marco po. Yung
Marco dito, tapos nandito kayo ngayon.
Oo.
Ano pangalan mo, kuya?
Opo, dito. Neil po.
Neil, ilang taon ka na?
21.
21?
Papa, may kinikwento siya.
Ikaw?
Adi.
Teka lang, ikaw?
Sabi ko, paano sila napunta dito?
Adi.
Ha?
Adi.
Adi? Ikaw, boss, magkakasama kayo, tatlong grupo kayo?
Eh, pagkaiba po.
Iba-iba po pamilya.
Ah?
Iba-ibang pamilya.
Yung ibang pamilya. Ah, paano kayo napunta dito? Ah, nasaan ba tayo?
Sa Batangas.
Batangas, sa Batangas. Oh, okay, Zamboanga, bakit?
Dahil po magulo.
Magulo doon. Ah,
Ito namin makanap buhay dito po, sir.
dito talaga. Ilang taon na kayo dito? Buwan? Ano no? Ilan na ba? Ilan no?
Ano?
Buwan na po.
Buwan na dito talaga.
Ano po, sir, dito na po din ako pinanganak.
Dito na sa atin.
Opo.
Ah, okay. Ah, ta- ma-
Eh, paano mo nasabi magulo doon?
Eh, si kwento po ng nanay ko po.
Oo. Ah, sino kasama mo dito sa atin?
No.
Si, sila ate ko at kuya po.
Ah, ah, dito sa Batangas.
Opo.
Ilang ta- ilang ilang kayo magkakapatid?
Si, apat.
May pamilya ka na rin?
Ay, wala.
Wala pa. Ilang taon ka ulit?
Wala. Po, 21.
Ma'am.
21. Eh, eto, ah, eto na yung negosyo nyo dito.
Opo, sir, matagal na po.
Ma'am.
Yan, yan talaga yung hanap ng kumbaga.
Sa araw-araw, magkano nakukuha? Magkano ang kinikita nyo dito sa araw-araw?
Minsan konti lang po, sir. Minsan wala. Minsan meron.
Minsan konti.
Minsan wala. Kasi minsan di- dito lang naman kayo kumukuha eh.
Alam mo ba si Kuya, bumibigay pa siya ng ano?
Dahil po, sa totoo lang, sir, hindi naman po yan makakain namin. Kaya benta lang namin, kumbaga, mura sa inyo.
Mura talaga dito.
Oh, pero pag sa foreigner, hindi naman kung Pilipino eh. Pag sa foreigner, minamahalan po namin.
Minamahalan nyo. Bakit? Kasi mas mataas ang presyo nila.
Ako.
Kasi foreigner. Magkano benta mo sa ganito?
Ayan, sir, mga, yung benta namin pag sa foreigner, yan sa totoo lang mga 4-5 sa foreigner.
4,500.
Sa foreigner, pero pag sa atin, hindi po yun na tinataasan po namin.
Magkano to sa, sa Pilipinas? Ano ba to?
Namura lang pag sa atin, sir, 3 lang yun.
300.
Hindi.
Ano to?
3,000, sir.
Ay, ano ba to?
Tiger Eye po yan, sir. Galing sa bundok po yan.
Mer meron akong tiger, ayan.
Ah, Tiger Eye.
Yan.
Okay.
Isang set, kumbaga yan, sir. May necklace.
Pero marami, may mga perlas sila, perlas.
Ah, may mga pe- mga perlas
Eh,
Ay, ganito po
din.
ma'am, paano to?
ang sir ang purpose.
Ano yan, kuya?
Akala ko kukunin mo na yan, sir,
Perlas po.
Pawak mo.
ma'am.
Perla, ano yung perlas naman?
Ng silanganan.
Perlas sa silanganan.
Ayan, tuloy na perlas yun, sir.
Ikaw, magkasama kay Neta ni kuya. Iba, iba ka rin.
May anak, may apo na po ako, may asawa na ako.
May asawa ka na.
May apo ako.
May apo ka na. Ilan taon ka na ba, kuya?
48.
48. Ikaw, taga Zamboanga ka rin.
Taga Mindanao talaga ako.
Ah, Mindanao talaga. Ilan taon ka na dito?
Moro Abi po kami. Moro Abi.
Mindanao ba talaga?
Gusto mo ipakita ko lahat ng mga ID namin, ma'am, para maniwala kayo.
Oo, kita mo. Kayo, magka, magkakilala kayo.
Kaya kilala po.
Mag, ah, pares kayo naghahanap mo talaga.
Pares-pares na kami naghanap buhay, pero iba-ibang pamilya namin.
Okay.
Sir, ganito po ang punti sa pela, sir.
Sa arena po.
Ang ganda, no? Talaga mga legit na perlas talaga ito.
Kasi pag
Tingnan mo, may ayos talaga siya.
si Water lang po siya. Yan, saka
Ikaw, kuya, may asawa ka na rin, anak ka na rin. Dito na kayo, dito na kayo nakatira ngayon sa Batangas sa atin. Dito na, ilan ang anak mo?
Apat.
Apat. Tapos ang asawa mo,
Doon sa ano, sa bahay.
sa bahay. Ah, sa bahay na. Taga Zamboanga yung asawa mo, hindi. Batangas, dito mo na nakilala.
Oo.
Dito mo na nakilala. Ito ang trabaho niyo talaga araw-araw. Di, laki na, malaki ba kinikita niyo dito lagi?
Minsan wala.
Minsan wala.
Namamalitan pa kami pagkain para makakain.
Ay, ito, ito, negosyo niyo ba? O nakikikomisyon lang kayo dyan?
Hindi, po sir, sarili namin yan, sir.
Ha?
Sarili namin talaga yan. Wala kaming buwas mga ganito yan.
Sarili niyo na to. Ito, kinukuha niyo ba to sa dagat?
Sinisisip talaga yun.
Opo, sir.
Kinukuha niyo sa dagat to?
Sino nag-isip? Eh, andito ka.
Sino sumisisid nito?
Lolo po namin.
Tatay namin po.
Ha?
Tatay ko.
Tatay.
Tatay mo? Okay, tapos kayo na bumubuo nito?
Kasi ang tatay ko, ma'am, bingi na po, hindi na makaimik. Pag sumisip, dugo na po lumalabas ng tatay ko.
Ah, okay.
Mano-mano lang yan, ma'am. Wala akong pag
Eh, paano yan? Ah, tawag dito. Paano mga binabayad nyo? Minsan wala, walang cash, gano'n. Eh.
Mga Gcash po eh.
Ah, may Gcash na!
Hindi sir, taga dito lang po. Out namin.
Mga Gcash nyo. Kanino number yung Gcash na yon?
Kahit sa tindahan, cash out daw.
Taga dito lang po.
Pero kanino number yung Gcash?
Kaya Ate
Sa
Tindahan.
Ara po, mabait, si, mabait po yun sa amin.
Sa tin... Ah, malapit ang tindahan dito.
yung tindahan, pumunta ka lang pagkain. Meron din sila.
Ah,
Ah, may cash out
Tataas po kami.
kanino ba to?
Sa akin.
ba dyan? Pwede lang, ano, sumama yung ano, tao.
O, ganito na lang. Pakihawak. No.
Para may benta lang po kami.
Para may benta ka.
Alam mo bang ginagawa pa ni Kuya, binibigyan niya lang ako kahit daw wag kong bayaran para pang buena mano lang.
Ito yun, ma'am, oh, dahil mabait ka sa amin, oh.
Ito, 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 ito. Sino
Ito yung binig.
Wala
nagsabi sa'yo nun?
Ni Kuya.
Kuya, ikaw, magbibigay ka kahit ano?
Kahit walang benta, pang buena mano para baka makabenta sa susunod.
Kahit piso. Hindi naman sir sa pagkonsensya, kahit piso, wala pa kami minaman. Hindi pa kami nakapagkain.
Sa ngayon, o, kumbaga, bibigay ka lang pang pangbuena mo.
Pang buena mano niya lang.
Tulog lang po kami sa gilid dyan sa gilid-gilid.
Ah. Oh, sige kuya, may tatanungin lang muna ako sa'yo. Ah, nandito tayo sa Pilipinas. Pilipinas ba tawag dito?
Opo.
Pilipinas Earth. No. Ah, bigyan mo ako ng ano, isang tanong lang ito para sakali lang ha. Ah, bigyan mo ako ng ng tatlong tatlong kulay ng watawat ng Pilipinas.
Meron. Marunong. Wala akong
Ano yun?
Ah.
pinag-aralan sir.
Ah, wag sama-sama kayo, tag-isa kayo.
Kulay. Tama na.
Okay, wag sama-sama kayo. Ikaw,
Red.
Okay, anong kulay meron?
kuya. Isa, isa lang, bigay ka.
Red.
Watawat. Alam mo yung watawat?
Ah, pi- Alam mo yung watawat?
Eh, wa- wala akong pinag-aralan ma'am.
Ah, wala kang pinag-aralan.
Wala. O, ganito na lang. Sige, ano na lang. Ah, okay, marunong ka magbato-bato, kuya.
Wala siyang pinag-aralan.
Ganon, ganito. Kaya?
Oo, oh, maroon.
Marunong. Hindi, kuya, marunong.
Marunong ka ba?
Marunong to? O, liga, kuya. Sige.
Eh, no.
Huwag kang mahiya.
Huwag kang mahiya, ako bahala. Dito lang, yan lang.
Bato, bato, bit.
Sige.
Okay, bato, bato.
Bato, bato, pick. Oh! Eh di talo ko.
Wala.
Papel at saka gunting. O, eh, siyempre, may munting regalo ko para sa'yo dito. Ngayon, wala akong dalang cash. Eh, dahil magka-cash out na lang tayo ngayon.
Magka-cash out na lang mamaya.
Saan yung cash out mo dito?
Doon, o ikaw rin, sali ka sa akin. Bato, bato, pick. Bato, bato, bato. Marunong kaya. Bato, bato, pick. O, five piece bomb tayo. O, isa pa. Kailangan matalo mo ako. Bato, bato. Ano yan? Sige, sige, sige. Bato, bato. Mahirap yung baril yan eh. Huwag, mahirapan ako dito. Dali, okay, okay. Bato, bato, pick. Sige, ano yan, ano yan? O sige, kunting, kunting, talo na ako, ha? O, panalo ka na. O, talo. O, sige, isa pa, sama natin to. Bato, bato, pick. Isa pa. Laban. Okay, talo ka. O, isa pa, laban pa tayo ulit. Bato, bato, pick. O, talo ko. O, sige, lahat kayong tatlo, bibigyan ko kayo. Ito, reward natin. Bigay ng boss ko. Hindi ako may-ari nito, ha? Si SponkyBoy. So, ito, ah, tulong lang na lang namin sa'yo. Tindan nyo na lang yan. May munting regalo kami para sa anak nyo. So, wala akong dalang cash. Pasensya na. Saan yung Gcash na sinasabi nyo? Tara, puntahan natin, kuya.
Ayan, may Gcash na nga sila.
May Gcash kang dala? May cellphone ka?
Oo. Yung pangalan, ay yung name.
O, akin na. May Gcash ka, madam. Pero muna, pautang muna ako sa'yo. So, padala na munting regalo ko po sa inyo to.
Sige.
Ah, pasensya nyo na po dito, ha.
Pangalan.
Hindi, iba-iba ito po.
Ay, iba-iba.
Iba-iba. O, handa mo yung Gcash mo. Handa mo yung Gcash mo. Bigay mo na sa kanila para sila na magtinda. At Gcash, kanino Gcash to? Pwede ba tatlo na lang kayo? Isang withdrawan nyo na lang?
Di, eh, yung ito po, dalawa na lang po kami kasama.
Ah, kasi hindi kayo makasama.
Kasi iba ito eh.
Dalawa kayo eh, no? Eto kuya ha, eto ma.
Dahil sila nanalo.
Zero, bigay mo nga, bigay padala mo nga, ah, 0921.
Hmm.
Oh.
Seven, eight,
Eh, ito talaga pinupunta nyo doon, no, kuya, no?
five.
Pag may bumili, halimbawa walang cash pa, sir, Gcash, sabihin niya lang po kami number dito.
Ah. Tapos kayo na doon.
Oo. Cash out namin lang.
Il- ilan ang anak mo?
May may cellphone ba kayo?
Apat po.
May cellphone?
Ikaw, no, na, napakabait mo, no? Talagang sinabihan mo to ang asawa ko na talagang
Hmm. Kahit wala lang bayad, sir, kukuha lang ako kukuha.
Pampabuenas lang. Kasi bumili ako sa kasama niya.
pampabuenas lang, no?
Nag-cash out na nga yung isa eh.
Grabe, no? Kahit alam mo minsan wala kang tinda, parang talagang binibigay niya talaga, no?
Oo. Si kuya lang yung nag-alok sa akin nun.
Si kuya talaga binibigay mo, no? Sobrang bait mo talaga na parang ibinigay mo sa asawa. Kahit alam mong wala, no, kuya?
Ngayon na ito. Inuman na.
Sige, akin na yung pera mo.
Tsaka wala kang pinag-aralan.
Ano pang ano pangalan mo? Wala kang pinag-aralan pero hindi ibig sabihin nun maging ah hindi ibig sabihin yan ay minsan yung mga may mga pinag-aralan pa, yung pa yung minsan mga hindi nakakapagbigay.
Adi po.
Katulad mo ikaw kuya, talagang ayan yung pangalan.
Dito po.
Boss Adi.
Adi Husin po.
Boss Adi, sige, yung number mo tama ba? Tama to, baka magkamali tayo ha, Boss Adi ha.
May name naman eh.
Eto, papasama ko na rin. Malapit lang ba dito? Okay, eto boss, ah, regalo ko po sa inyong dalawa ha. Pangkain niyo po ito ha. Bigyan mo, boss, bigyan kita ng pangkain mo lang. Okay, tama ba yung pangalan? Tama ba?
Hmm. Hmm.
Boss, ito munting regalo ko sa inyo, boss ha. Ah, naway sana kahit papaano makatulong, pandagdag mo na negosyo.
Hello.
Pag ano, pang araw-araw mo, at least dito makakabili kayo ng pagkain ng pamilya mo ha. Hati na kayo dito kuya ha. Boss, bibigyan kita dito. Yan yung munting regalo ko sa inyo. Eto boss. Okay, yan yung bigay ko sa iyo. Hati na kayo dyan.
Salamat.
Ha? Oh.
Kita mo?
Nakita mo kung magkano? Boss.
Magkano po?
Ha?
Kaya sila na
Ma- Maagang pamasko yan, boss.
Salamat, ma'am.
Kuya,
Magandang araw.
Okay.
magkano po yun?
Sana po yaman po kayo.
Yan.
Sila, sila muna ito.
Ah, bigyan ko to, boss, para sa ito dahil ah, pinagkaloob mo asawa ko, 4,000 binigay ko. Bahala na kayo dyan, ha? Boss, maraming maraming salamat sa iyo, boss, ha?
Maraming salamat sa tulong mo, sir.
Okay. Okay. Ikaw, may Gcash ka. Ha? Bigay mo na lang sa kanila muna. Bigyan mo na lang ng pangkain si kuya.
Maniwala sa inyo, kayo maniwala po sa, sa amin.
Ah, sige, sige.
Palalangin ko lang kay Allah kasi dapat yaman po kayo.
Maraming maraming salamat po, boss. Huwag lang susuko, lagi lang lalaban sa buhay, ha?
Pagtsaga lang ba ba, sir?
Tiyaga lang, boss. Peace bomb nga tayo, boss.
Hanap po lang.
Boss. Oh. Okay, boss. Maraming maraming salamat. Kayo na bahala dyan, ha? Okay, boss.
Maraming.
Ikaw.
Ayan.
Oh.
Ayan, ba't mo iniwan kasi?
Ano yan?
Sige, sige na.
Ano to? Wala akong pababayad dito.
Yung loob, yung loob ko bigay ko, sir.
Ito? Ito, bigay mo sa akin na wala ka nang bi- wala na ako babayaran.
Walang bayad, sir. Hindi mahalaga sa amin, sir.
Thank you, boss.
Mahalaga sa amin, may pagkain mo.
Thank you, boss. Thank you. Maraming maraming salamat dito, boss.
Salamat. Salamat po, ma'am.
Okay. Ikaw, bigyan mo pang kain si kuya. Oh, eto naman, wala pa naman pamilya. eh. Kaya niya pa sarili niya. Oh, bigay mo Gcash. Ano Gcash mo?
Sir, pahinga na.
Asan yung Gcash mo? Ito.
Ano Gcash niya?
Oh, sir.
Oh. Ano to?
Pangregalo ko sa'yo.
Pwede mo nang ibigay sa iba yan eh. Akin na to.
Sige na po, sir.
Bigay mo lang to. Magiging ano ba ako dito? Magiging pogi na ako dito?
Ay, guwapo naman ka ngayon.
Ha? Magka... Gwapo ba?
Guwapo ka.
Eh boss, maraming maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos Ama.
Salamat po.
Naway sana yung patnubayan at gabayan niyo po kayo.
Lahat kayo, sir. Yes, sir.
Huwag lang susuko lagi. Eto boss, wala kang anak. Magandang bigay ko na sa ito, boss. Pasensya ka na, meron ka 100 pesos. Hindi, pero hindi, 1,000 pesos yan. Okay, pangalan mo? Ano, pangalan?
Neil.
Hindi, okay na yan.
O, sabi mo na, I love you, Spongy Boy.
I love you po.
Spongy Boy! <laughs> Yeah, may kagat labi pa si Kuya, eh, oh. Oh, boss! Boss Neil! Ah, ayan, oh. Oh, boss. O, peace bomb tayo.
Kaso wala akong picture.
Huwag mo lulukuhin ng foreigner, ha? Para masanay tayo dito. Stoy!
Nandun po yung ano eh.
Pag ang foreigner, bigay mo rin sa mga Pilipinong presyo. Para balik-balikan tayo. Alam mo ba, pag manluloko tayo, ibabalik sa atin noon. Maganda na yung talaga maging, maging ano lang tayo, maging patas lang tayo para balik-balikan tayo ng mga tao tayo dito, di ba? Kahit sabihin natin ibang lahi yun, kahit sa planeta Namek galing yun. Ha?
Parehas din yun.
Boss nila?
Tao rin yun.
Ayan, tao rin yun.
Oh, tao rin yun, di ba?
Tao rin yun.
Ano boss, tama ba yung sinasabi ko?
Tama.
Oh, basta maging patas lang tayo lahat sa lahat ng bagay, pagpapalain tayo ng Panginoon Diyos Ama.
Saka, yung, yung pera madaling maubos, pero
Okay?
Kano ba to, boss?
pagkatiwala, hindi mo na maubos.
Yun ang number one importante. Ang pera mauubos. Ang tiwala ay
Hindi mo na maubos.
Danilo.
kailanman hindi mauubos. Boss, kayo na bala.
Asa, asan yung binigay mo sa akin?
Ito ibigay sa akin eh.
Ayun naman yun.
Oh, boss, kayo na bala ha. Salamat.
Kasi po, ma'am.
Bye-bye. Bye-bye, boss.